Ngayong buwan ng Agosto twenty twenty-five, buong bansa na naman ang muling magdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa. Isang mahalagang selebrasyon ng ating pambansang pagkakakilanlan, kultura at pagkakaisa sa pamamagitan ng ating sariling wika. Alinsunod sa proklamasyon bilang one zero four one Series nineteen ninety-seven, ang taunang pagdiriwang ng Buwan ng Wika ay ginugunita upang bigyang halaga ang wikang Filipino at iba pang katutubong wika sa bansa. Sa pangunguna ng Komisyon ng Wikang Filipino at sa ilalim ng pamumuno ni Doctor Arthur P. Casanova, ang tema ngayong taon ay Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika, Makasaysayan sa Pagkakaisa ng Bansa. Isang napapanahong paanyaya para sa lahat, mula paaralan, tanggapan, pamahalaan hanggang sa mga pamayanan na balikan, yakapin at pagyamanin ang sariling wika bilang pundasyon ng pambansang pagkakaunawaan at pagkakaisa. Ang wikang Filipino at mga wika ng rehiyon ay hindi lamang kasangkapan ng komunikasyon. Ito ay buhay na kasaysayan, tagapagdala ng ating karunungan at tulay sa mas inklusibong lipunan. Sa paggamit at pagpapalaganap ng ating mga wika, inaalala rin natin ang diwa ng mga dakilang pinuno gaya ni Pangulong Manuel L. Quezon, ang ama ng wikang pambansa, na siyang nagsulong ng wika batay sa ating katutubong ugat. Ngayong buwan ng wika, sama-sama tayong magtaguyod ng mga programang magsusulong ng wika at panitikang Pilipino. Gamitin natin ito sa pananalita, sa sining, sa paaralan, sa media at higit sa lahat sa pang-araw-araw na buhay. Ipagdiwang natin ang buwan ng wikang pambansa hindi lamang bilang obligasyon, kundi bilang pagpapakita ng pagmamalasakit sa ating pagka-Pilipino. Ipagmalaki ang Filipino, itaguyod ang mga katutubong wika. Dahil sa wika, tayo'y nagkakaintindihan. Sa wika, tayo'y nagkakaisa. Ito ang diwa ng ating pagkabansa. Ito ang ating ipinagdiriwang. Mabuhay ang wikang Filipino at mga wika ng Pilipinas.
Pagdiwang natin ang wikang sarili, pagbuklurin natin ang ating lahi.